Okay. Magandang magandang umaga po, ano? Ito inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. In Christ alone. Maglalaba po Sister Baby, tutulungan ko siya. Magpupuno ng tubig para mayroong magamit po sa paglalaba. Kasi, kasi po lalaban niya mga basahan namin. Ang dami na marumi. Ano? Kailangan malinisan na po sila. Okay? Sige, baba na po tayo. <laughs> Ito pong gawain, gawain ng tunay na macho man. Alam niyo po. Senior citizen, sixty-three, going to sixty-four ako sa August. Stroke nose, five years. five years. P W D, five years na rin po itong tuhod kong ito. No? Nagkaroon ng crack ito dito. Ayon sa orthopedic. Dito, napunit yun dito. Kaya, five years na rin po yan. <laughs> Sa, uh, sa September, bali six years na lahat. Ano po, six years. Stroke, six years. P W D, six years po. Okay. Baba na tayo para matrabaho na natin yung labadami, labango ni Sister Baby. Okay. Ito yung basahan na lalaban niya. Marami na yung naimbak na eh. Ito. Ayan. Naipon na po. Idadamay na niya ito daw. Ayan. Idadamay niya na yan. Na muna ito. Idadamay na yan. Then, basahan. Ayan. Unahin muna yan. Unahin muna yung mga damit. Then, basahan to. Ano? Tayo sa baba. Yung lalaban niya do sa isang washing machine na mano-mano. Pagkatapos, uh, pagkatapos yung mga nalaban niya, dito ko naman, yung nalaban niya rito, ito. Yan.
So, dito niya lalaban. Ito, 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 dito, dito. Yung kanyang nalalaban dyan mamaya, ah, babalawan naman sila dito. Automatic po itong washing machine na ito. Ano? Ito. Dito. Ako naman magda-dry dito. Para pagsampay po, madali silang matuyo. Ano? Titirahin niya doon sa kabila, sa labas. Ako titirahin ko dito sa loob, sa dry. Dito ko na rin babanlawan. Doon lang lalaban, doon sa labas. Kung ilang beses niya paikutin, doon bahala siya. Pero pagkapapilipit, dito na, gagamitin ko na po itong automatic na washing machine na ito. Pagdating sa pagbabanlaw hanggang sa matapos, hanggang sa isampay. Ano po? Yan, tulong kami hika. Siyempre, ano ba sabi ng pare noon? Magsama sa hirap at ginhawa. Ganun po yung mag-asawa, no? Sa hirap at ginhawa. Ngayon, bubuksan ko muna yung tubig. Oh, wala pa. Bubuksan ko muna yan, ano? Para magkaroon ng tulo, tubig, para magamit. Oh, wala pa, no? Bubuksan ko muna. Dito na yung <laughs> nandun malayo eh, yung gripo. Pero ganun pa man, di, sige tara. Para makita nyo gaano kalayo. May tulo yung aircon. Iniipon ko yan, no? Tulo ng aircon yan. Eh, nilalagay ko rito. Oh. Ayan. Kailangan magtipid sa tubig, kaya pati tulo ng aircon. Ginagamit po natin, ha? Ito yung susi, ito naman yung pagpilipit doon sa meter. O tara, tignan nyo kung gaano kalayo, ano? Okay, yan. Nasa labas tayo ngayon. Yung nasa likuran ko yan, papuntang Herbosa sa Pritil Market. Yan. Ito, dito kami.
Ito, ito naman yung Choco Street ito, Choco. Ngayon, pupunta tayo ron para buksan yung ano, para buksan yung meter ng Nawasa. Ano? Bubuksan natin yung metro. Ayan o. Oh. Tignan natin ano. Papuntang Juan Nolasco yun sa dulo niyan. Juan Nolasco High School dito sa Tondo. So, nandito tayo ngayon sa metro ng tubig. Ito na oh. Yung metro. Ito na. Ano? Yung susi. Then, ipipihit natin para tumulo dun sa amin. Ayun. Ayan na. Ipinihit ko na. So, so balik tayo uli. Kaya medyo malayo din po yung nilalakad ko. Kaya pag tumulo dun sa amin, dahil walang metro, hindi ganun kabilis. Ano yan? Tungkol saan yan? Ayan. Balik na tayo. Kaya malayo-layo din po, ano? Kaya pag dumating dun sa amin ang tubig, eh, mahina na. Pero meron. Pero kung gagamit kami ng motor, lalakas. Lalakas. So, ayan, no? No, lakad tayo. Ito. Ang halaman ni Sister Baby yan. Mahilig sa halaman. Ha? Ito, gamot ito sa ano, may diabetes. Kinakain lang yan. Yan. Okay. Tingnan natin. Ayun, tumutulo na. Oh. Yan. Kita niyo po, ano? Ayun, lalagyan na natin itong washing machine. Yan. Ayun yung tulo ng aircon. Gagamitin yan. Ilalagay dito. Sayang naman yung tubig din yan. Malinis yan. Galing sa aircon. Na, okay. Okay, okay. <laughs> Ayan, may tulo na. Ito. May tulo na po, ano. Kaya, ganyan lang po, ano. Ah, alam nyo, tiyaga-tiyaga lang. Okay. Lagyan natin, oh. Ganito lang, oh, ito. May tabong malaki para lalagay doon. Okay.
Ito ko na Roda.
So, magpupuno tayo ng tubig para marami. Pero kahit mahina, oh. Mahina to, no? Kahit na ganyan lang kahina, huwag lang hihinto. Makakatapos din tayo sa maghapon na ito. Ano? Yan, ganyan lang po, ano, ang aming gawain paglalaba. Ngayon, tulong kami ni Sister Baby. Sige, hanggang dito na lamang po itong ating munting video, Labadami Labango, ang tunay na macho man ng Tondo, Manila. Ito pong inyong kaibigan, kay Jesus Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye.